Your destination is on the right.
<clears throat>
Hello?
Ay, hello po.
Hello?
Hello po.
Bye-bye, Ingat! Bye-bye. Bye-bye.
Hello, ma'am.
Hello po. Ay, buti na lang may tabak.
<laughs> Lagay natin, ma'am. Sa loob.
Sige po, pasuyo. Huwag ko lang makalimutan.
Okay lang siya nakahiga.
Ah, okay lang.
Paalala mo, mama. Uwi ko yan sa amin. <laughs>
Libre na yan. Hindi na. Hindi ko na makukuha.
Wait lang, mama. Ma'am, shower cup. Shower cup.
Ah, mag-pay na rin ako, sir.
Ah, sige po.
Babayad na ako. Para dire-diretso.
Magkano ba yung ano mo?
Sige, sige, okay na po yan.
Ay, okay na to? Yung totoo.
Okay.
<laughs> Ang galing, oh. May tip pa ako. <laughs>
So, sa inyo ba napupunta yung tip niyan? Sa inyo naman napupunta.
Opo, ma'am. Hmm.
Ay, ang taray naman siya.
<laughs>
Para magkarinigan. Para di ka rin antukin, no?
Opo, opo. <laughs> Para nagkarinig ka tayo, ma'am. Narinig mo, ma'am?
Yeah.
Ah, di ba? Astig, no?
Sir, nakapalda kasi ako eh.
<laughs> Sige na, ma'am. Yan.
Okay.
Okay na po.
Yan. Okay na.
Yun.
Thank you so much. Pwede ba ito sandalan?
Opo, ma'am, pwede po.
Okay. Thank you. Sana hindi traffic sa service road.
Wala ka, grabe, ma'am. Sobra.
Ay, nako po.
Joke lang. <laughs>
Hindi kasi seryoso kuya. Pa SM Bicutan, nandun ang EDSA.
Opo.
<laughs>
Kanina naman, doon ako galing, ma'am. Medyo may konting traffic pero medyo umuusad naman siya.
Ah.
Kasi di ba wala pang pasok yung ano, ma'am?
Nako.
Wala pang pasok yung mga college kaya medyo maluwag pa ng konti.
Ah.
Sa 25, nako, start na ulit ng traffic yan, ma'am. <laughs> Oo, good luck talaga.
Good luck talaga.
Ah, ma'am, okay lang po ba? Every time kasi na bumabiyahe ako, may mga camera ako, ma'am.
Ah, sige, okay lang po.
Sabi mo, hello guys.
<laughs>
<laughs>
Ah, so vlogger ka ba?
Ah, hindi ma'am, ano lang, content creator. <laughs>
Ah, okay. Ah, ito, ang TikTok?
TikTok, Facebook, tsaka YouTube, ma'am.
Wow, TikToker pala to si Kuya.
Ah, ma'am. Gusto mo sa'yo tayo, ma'am? <laughs>
<laughs> Nako, pass po. Ano lang ako, low key, low key.
No.
Ano pong ano niya, anong TikTok account?
<clears throat> KwatogTV, ma'am. Ito po.
Ah, okay, Kwatog. Ay, kuya, bakit ang dami ng followers?
Ito, <laughs> konti nga lang eh. <laughs>
<laughs> Ano yung konti dyan? Naloka naman ako. Ah, so kaya ka pala rin Intercom, ha?
Ah, hindi ah. <laughs>
Yeah.
Oo, nag-aano lang, nangungulit-ngulit lang ng mga pasahero, gano'n.
Oo, sa bagay, para hindi din antokin habang nagdodrive.
<laughs> Mm. So, pag natulog ka dyan, masigawan kita talaga. <laughs>
Hindi, magulat ka na lang, wala ka ng angkas.
<laughs> Ngayon ka lang ba nakatry ng intercom, ma'am?
Ah, yeah.
So, eh, lagi ka nagbubook ng...
So far, sa inyo pa lang po.
Kasi dito kasi sa Manila, marami kasi dito mga rider na naka-intercom.
Mm-mm.
Mm. Eh, nagulat.
Dito ang,
Ako naman, taga Cavite kasi talaga ako, ma'am.
saan po kayo sa Cavite?
Sa Dasma po.
Ah, okay, lapit lang.
Mm. Tapos, ayan, nagulat ako na, ano, wala ka.
Malapit-lapit. Wow, this is my first time.
Oo, ang galing.
Sa inyo po natapat. <laughs>
<laughs>
Ay, napagbigay sa daan.
Eh, kasi hindi malaman kasi si kuya kung didiretso o hindi eh. Nandoon na siya sa gitna tapos hihinto. Sarap pektusan eh. <laughs> Ang away eh, no?
<laughs>